Sa ibang balita, formal na at pinal na ang senatorial ticket ng UNA o ang United Nationalist Alliance para sa 2013 elections. Inihayag itong formal ng Executive Committee na pinamumunuan nina Vice President Jejomar Binay at dating Presidente Pangulo Joseph Estrada. Si Noel Perfecto para sa detalye.
Formal nang inihayag ng United Nationalist Alliance Executive Committee ang kumpletong listahan ng senatorial candidates nito para sa taong 2013. Ayon kay Vice President Jejomar Binay, ang Pangulo ng Partido UNA, unanimous ang kanilang desisyon ni na dating Pangulong Joseph Estrada, ang kasalukuyang chairman ng partido, at ni Senate President Juan Ponce Enrile, ang chairman emeritus ng UNA, na ito na ang 12 mga kandidato ng Partido UNA na opisyal na standard bearers ng United Nationalist Alliance.
Kaming tatlo tatayo, kailangan mapanindigan namin yung aming napili. At ang unang dahilan, yung qualification. At nahabol namin kayo, isa-isahin ko ninyo lahat ang aming kandidato. Walang makatatanggi na they are qualified to be a member of our Senate.
Tiwala naman ng dating Pangulong Erap at Senador Enrile na masyadong malakas at punong-puno ng experience ang grupong kanilang ihaharap sa bayan para pagpilian sa darating na halalan sa 2013.
Naman natin lahat na yung kanyang ama, si FPJ, ay talagang kinaya. Dito naman tayo makaganti man lang tayo. So, if Grace Poe will be willing to campaign with us, why not?
Itong pangkat namin ay hindi kami naghahamon. Presenta namin itong grupo na ito para sa bayan. Sapagkat sang-ayon sa ating sistema ay kailangan may alternatibo. Ginagalang namin yung kasalukuyang administrasyon natin, lalo-lalo ng Pangulong Aquino bilang Presidente ng Pilipinas, at kami hindi obstructionist.
Kabilang sa mga ipinresenta ng Executive Committee ng United Nationalist Alliance, sina dating Senador Richard Gordon, dating Senador Juan Miguel Zubiri, dating Senador Ernesto Maceda, Senador Gringo Honasan, Senador Chiz Escudero, Congressman J.V. Ejercito, Congresswoman Mitos Magsaysay, Joey De Venecia, Senadora Loren Legarda, MTRCB Chair Grace Poe Llamanzares, at ang patuloy na hinihikayat na dating Tarlac Governor Margarita Tingting Cojuangco.
Senator Legarda will be bringing to UNA her exemplary record as a legislator and public servant.
And their passion for serving the Filipino people. Second, their passion for service and commitment to good governance is recognized and shared by the coalition partners, and their track record in the Senate speaks for itself.
Nagbigay rin ng kanilang reaksyon sina dating Senador Gordon at Maceda sa tinagurian nilang panapat sa lineup ng administrasyong senatorial ticket.
May katulong na lalo niya si Senate President Enrile pag dumating siya doon at saka yung mga ibang mga matitira doon sa ticket doon. So importante itong grupong ito, eh, hindi lang powerhouse na mananalo, mas importante powerhouse para sa tao.
It's a good, solid, all-around experienced group, no? From the younger ones, Jackie Enrile, JV Ejercito, and Mitos, and Joey De Venecia, and the eight more senior ones, including Loren Legarda, Gringo Honasan, Dick Gordon, Migz Zubiri, myself.
Ayon sa mga kinaukulan, handa na nilang ipalista ang grupo sa darating na Oktubre 1, 2012. Para sa Telebisyon ng Bayan, ako naman si Noel Perfecto.